Magpakababa para hindi mapahiya. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ngayong araw pong ito'y ginugunita natin si San Carlos Borromeo at ang ating pong ebanghelyo ay mula kay San Lucas chapter 14 verses 10 to 11. Mabuti pa kapag naanyayahan ka, doon ka muna maupo sa pinakaabang upuan. Kapag lumapit sa iyo ang nag-anyaya at kanyang sinabi, "Kaibigan, dito ka sa kabisera," mapaparangalan ka sa harap ng lahat ng mga panauhin, sapagkat ang nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakumbaba ay itataas. Napakalinaw po ng mensahe sa atin ngayon ng ating Panginoong Kristo. Kapag tayo laging nagpapakababa, tiyak tayo'y kanyang iaangat. Pero kung tayo ay laging nagyayabang, mapapahiya lamang tayo, hindi lamang sa harapan ng ating kapwa, kundi higit sa lahat ay sa harapan ng Diyos. Kung ang Diyos nga ay Diyos na nagpakababa para sa ating lahat upang iligtas lamang tayo kahit na hindi tayo karapat-dapat dito, tayo pa kaya ng mga nilikha niya, tayo pa kaya ng mga tao, nararapat lamang na higit tayong magpakababa. Kapag pinagsumikapan po natin na magpakababa sa buhay na ito, tiyak dadalhin tayo nito upang mabuksan ang ating puso sa napakaraming biyaya at pagpapala na nagmumula sa Diyos. Magagawa nating makita ang karunungan niya para sa ating lahat kung paano tayo nararapat na mamuhay sa mundong ito. Hindi yung ang yabang-yabang natin sa pagsasalita, ang yabang-yabang natin sa ating pinapakita sa ating kapwa. Pero ang totoo naman, napakahina natin. Ang totoo naman, hindi natin kayang panindigan ang mga magaganda nating sinasabi. Matuto tayong maging simple. Matuto tayong nagpapakababa na nakaugat lagi sa pag-ibig ng Diyos. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.